Rehabilitation ng Pasig River, hindi na lang ba drawing this time? Since nineteen ninety, declared as biological dead na ang Pasig River. Pero fifties pa lang, nagsimula ng iwasan ng mga taong maligo sa nasabing ilog. By eighties, tinigilan na ang pangingisda rito dahil sa sobrang dumi at baho. Years later, ganito pa rin ang mga issue natin sa Ilog Pasig na balak solusyonan ng kasalukuyang administrasyon. When you think about it, hindi lang ito ang unang pagtatangkang i-rehabilitate ang ilog. Ano na nga ba ang nangyari rito? Tara, suriin natin yan. nineteen eighty-nine, a year before officially ma-declare na biologically dead na ang Pasig River, pinangunahan mismo ng administrasyon ni dating Pangulong Corazon Aquino ang Pasig River Rehabilitation Program. Proyekto ito ng Department of Environment and Natural Resources kasama ang International Development Assistance Program ng Denmark. Ten years later, in nineteen ninety-nine, in-establish naman ni dating Pangulong Joseph Estrada ang Pasig River Rehabilitation Commission sa bisa ng Executive Order Number fifty-four. May layo nitong i-relocate ang informal settlers sa riverbanks, i-monitor ang mga pabrika at magtayo ng mga park. Hindi man totally bumalik sa dating linis at ganda ang ilog, nabigyan naman ang Pasig River ng International Asia River Prize Award noong twenty eighteen. twenty nineteen, viral sa social media ang mga picture at video ng mga isdang nakuha mula sa Pasig River. Sa kabila ito ng pagsibak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pasig River Rehabilitation Commission matapos ideklarang uncleanable na ang ilog. Ayon sa water quality surveys, nadetect sa tubig ang heavy metals, nitrates, phosphates, langis at dumi. Nagbigay babala rin sa publiko na delikadong kainin ang mga nahuling isda dahil sa malaking posibilidad na expose ito sa mga toxic chemical. Oh, back to present tayo. July twenty-five, twenty twenty-three, itinatag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Interagency Council for Pasig River Urban Development sa bisa ng Executive Order Number thirty-five. August thirty, twenty twenty-three naman, isinapubliko ang master plan ng development ng Pasig River at mga kalapit na lugar. Ayon kay Housing Secretary Jose Rizalino Acuzar, sinisiguro ng Pangulo na hindi lang kwento at drawing ang sinasabing rehabilitasyon.
Nakafocus ang proyektong ito sa pag-improve ng drainage, pagtatayo ng commercial hubs at parks, at pag-extend ng development sa Laguna de Bay at Manila Bay. Kasama rin sa plano ang pabahay para sa mga tinaguriang informal settler. Kung mapapansin, halos parehas lang ang plano ng bagong proyekto ng kasalukuyang administrasyon sa rehabilitation program ni Pangulong Erap. Anong kaibahan o edge nito? Malalaman na lang natin sa mga darating na panahon kung magkakatotoo nga ang pangako nila this time. Sa ngayon, hanggang sa drawing lang natin makikita ang malinis na ilog. Kamakailan nga lamang, may nag-viral na A I picture sa social media na nagpapakita ng reimagined Pasig River. Sana pagdating ng panahon, hindi lang sa imagination at drawing maibabalik ang dating ganda ng Ilog Pasig. Sa inyong palagay, ano pa nga ba ang mga dapat gawin ng pamahalaan para tuluyang malinis ang Pasig River?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.